Tara, game na game ka sa buong baka. Astig, una sa lahat, hanap tayo ng tamang baka. Dapat local at maayos ang pagkakataba. Kaibiganin mo na ang butcher mo. Sabihin mo ang plano mo at tutulungan ka niya makahanap ng magandang baka. Kapag nakuha mo na, na ang baka, oras na para hatiin ito. Ito, mas maganda kung ipatitiwala sa profesional. Pwede mong ipagawa sa butcher mo o kung feeling mo kaya mo, marami namang guides online. Ang goal natin ay primal cuts, chuck rib, loin, round, at iba pa. Huwag na huwag mong kakalimutan ang paghahanda. Bawat hiwa, kailangan ng konting T L C bago ilagay sa apoy. Tanggalin ang sobrang taba o silver skin, pero magtira ng konti para sa lasa. Lagyan ng asin at paminta o pwede rin gamitin ang mga paborito mong herbs and spices. Ngayon, ang pinakamasayang part, pagluluto. Iba-iba ang personalidad ng bawat hiwa ng baka, kaya dapat tama ang pagtrato natin sa kanila. Para sa chuck, low and slow ang the best. Braising o stewing hanggang malambot. Ang rib, perfect para i-roast. I-sear muna para ma-lock ang juice, tapos i-roast ng low and slow hanggang luto na ayon sa gusto mo. Gumamit ng meat thermometer para perfect mga one hundred thirty to one hundred thirty-five degrees Fahrenheit para medium rare. Ang loin, pang-grill talaga. T-bones, porterhouses, at strip steaks lahat galing dito. Initin ang grill, i-sear sa magkabilang side, tapos ilipat sa mas malamig na part ng grill para tapusin ang pagluluto. Para magluto ng buong baka, kailangan mo ng tamang gamit. Huwag mag-alala, hindi ito nakakatakot. Una, kailangan mo ng magandang set ng kutsilyo, chef's knife, paring knife, at boning knife. Importante ang meat thermometer. Kailangan din ng heavy bottom pot para sa braising at stewing, at roasting pan para sa pagro-roast. At kung mag-grill ka, kailangan mo ng tongs at grill brush. Makinig mabuti dahil importante ito, safety first. Kapag buong baka ang niluluto mo, ang dami mong karne. Ibig sabihin, pwedeng magkaproblema sa bakterya kung hindi ka mag-iingat. Hugasan mabuti ang mga kamay gamit ang sabon at tubig bago, habang, at pagkatapos humawak ng hilaw na karne. Gumamit ng magkahiwalay na cutting board para sa hilaw na karne at gulay, at huwag na huwag ibabalik ang lutong karne sa pinggan na pinaglagyan ng hilaw na karne. At pagdating sa temperature, gumamit ng meat thermometer at siguraduhin tama ang internal temperature para sa bawat hiwa.